For today's video mga Lods, pag-uusapan po natin kung ano nga ba yung uh, perfect time na ganado ang babae sa jerjer. So saan nga ba mas malibog ang isang babae? Anong oras dapat kayo mag-jerjer, no? Puntahan po muna natin, Lods, yung morning, no? Yung pagising ng umaga, no? Gusto ba namin to, no? Alam niyo, Lods, no? Ang babae, Lods, kapag po kayo ay umaga nag-jerjer, kunwari mga seven A M, eight A M, yung talagang gigising lang kung hindi pa kayo naghihilamos, nag-jerjer kayo, no? Ang babae, Lods, tamad na tamad yan. Yan po yung mga time na pinakatamad ang babae, no? So kasi po, parang pakiramdam po namin talagang parang wala kaming buhay, no? Mahirap kami painitin sa mga ganyang oras. Minsan, Lods, alam naman po natin na tamad po tayo ng ganyang oras, no? Tayo masyado nagbuburat siya, no? Ang ginagawa na lang po natin, konting uh, hawak-hawak lang, and then yon enter na kagad, no? Enter the dragon. So, kaya po, yan po yung mga time na minsan, no, ayaw rin po ng mga babae. So, proceed na po tayo kagad sa number two. Ito po yung madaling araw, yung kalagitnaan ng gabi, no? Minsan naulan. Alam naman po natin na dyan po madalas tumigas si imbutido nyo, no? So, kaya po minsan may mga lalaki talagang di maiwasan, nagigising ng kalagitnaan ng gabi, magyayaya. So, ang babae, Lods, no? Minsan, no, ayaw din po ng babae yan. Kasi po, istorbo sa tulog yan eh. Inangangalabit kayo ng mga ganyang klase ng oras. Kasarapan ng tulog, mangangalabit kayo dahil uh, naninigas. So, minsan ng babae, no, napipilitan na lang na, o sige na nga, okay na nga. Napipilitan na lang na bumukangkang, no, kahit na inaantok sila, no. Kaya po, kaya po minsan may mga babae talagang humihindi pagdating po sa mga ganyang oras, no. Punta na po tayo sa pangatlong oras. Ito po yung bago matulog, no. Ito po talaga yung pinakagusto namin mga babae na talagang mag-jerjer, yung bago matulog. Kasi alam naman po natin na karamihan sa mga babae bago matulog, naliligo yan. Nag-half bath po yan. Naguhugas yan, no. Yan po talaga pinakamabango yung aming petchay. Kaya po minsan ang mga babae, Lods, dyan po talaga gustong-gusto pa jerjer eh. Yung madilim na po, no, yung talagang bago kayo matulog. Kasi masarap matulog pagka naka-jerjer kayo, di ba? So at minsan, no, dyan po talaga hinuhugasan na mabuti ng babae yung petchay nila. Yung talagang sabon na sabon niyan, bulang-bula. Kahit ako dyan ko talaga time na bago matulog talagang pinapabango ko talaga yan para makain yan. O, di ba? O, tatawanan naman kayo, sabihin ninyo. Kung mo, manlibog niyo naman, no? So, kayo rin naman malibog. Kung hindi ka nalilibugan, robot ka. Kaya po, pag jerjer kayo, dapat bago matulog sa gabi para po yung babae, no, basa, no, wet po siya. So, kasi po, kadalasan po talaga pag umaga, papansin po ninyo dry, no? Dry ang babae. So, kaya minsan, I advise na talagang bago matulog kayo mag-jerjer, no? Huwag na po kayo humirit ng umaga. Gabi-gabi na lang po para po yung babae ganado. So, hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So, stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!